Hi po! Welcome again to my channel. Ngayon po, ang talakayin po natin ay isa na naman pong insecticide. Dito po talakayin po natin ang kanyang benepisyo, ang kanyang tamang dosage, at saka kung gaano kahaba ang kanyang protection. So, halika po, samahan niyo po ako hanggang matapos po ang video ito. Thank you po! So, ngayon po, ang talakayin po natin ay ang Exalt Insecticide. Siya ay mabilis at mas mabisang solusyon laban sa mga sumusunod. So, thrips, yung umaatake sa mangga, kaya din po niya. Saka Diamond Moth, yung sa repolyo po, yung umaatake po. Saka yung sa talong naman po, yung tinatawag na eggplant fruit and shoot borer. So, sa uod mula 3 hanggang 4 na dahon ng mga sibuyas, kaya din po niya. So, sa patatas naman po, yung thrips and leaf miner na umaatake, kaya din po niyang kontrolin or patayin. Saka yung sa kamatis naman po, kung tawagin po nila ay leaf miner. Dito po sa Exalt Insecticide, solo walang halo. Ibig sabihin, hindi na kailangan pang maghalo ng ibang insecticide kontra eggplant, fruit, and shoot borer. So, mainam po siya. Hindi mo na kailangang haluan pa ng ibang insecticide. Dito po, kontrolado ang thrips mula sa unang sinyalis ng pangangain, kaya't wala na itong magagawang pinsala. So, sa protection naman, depende sa crops mo kung gaano kahaba ang protection niya. So, mayroon tayong 7 araw na bisa, mayroon din po tayong 10 araw na bisa. So, depende sa crops mo. Mas mahaba ang bisa kumpara sa iba, kaya't makakatipid sa oras at gastos. Anong crops po ba ang 7 araw na protection or bisa ng Exalt? So, hanggang 7 araw na bisa para sa mangga at repolyo. 10 araw naman ang bisa para sa talong, sibuyas, patatas at kamatis. Si Exalt Insecticide mga ka-agri, siya po ay green level. Ibig sabihin, may low residue at short pre-harvest interval, kaya't banayad sa kapaligiran at sa sprayman. So, safe ang mag-i-spray at ang ating kapaligiran dahil siya ay green level.
Dito po tayo sa tamang timing ng Exalt Insecticide sa pag-spray. Unang back-to-back spray mula sa unang usbong ng mga bulaklak at sundan makalipas ang hanggang 10 araw. Dito mga ka-agri ang Exalt Insecticide, bago mo siya ulitin pag-spray ng pangalawang back-to-back spray, kailangan pong gumamit ng ibang insecticide. So dito po, parang may pang-alternate ka dito before ulit gamitin for back-to-back spray. Bakit po kailangan natin gumamit ng ibang insecticide bago tayo magpangalawang back-to-back spray ng Exalt? Dahil para ma-maintain po natin ang best efficacy po niya. Dito po, ini-insecticide na iba ang active ingredient po niya. Basta po hindi kapamilya ng Spinetoram or Spinosad. Kailan po tayo mag-spray ng insecticide na Exalt sa pangalawang back-to-back spray? Mula sa unang labas ng mga bunga at sundan makalipas ang hanggang 10 araw. Sa Exalt Insecticide, gumamit lang po tayo ng 750 ml ng Exalt sa 300 hanggang 1,000 liter na tubig kada ektarya, depende sa crop stage. Saka sa 16 liters naman na tubig, pwede ka mag 20 ml hanggang 25 ml ng Exalt, depende sa infestation. Ngayon, kung wala namang sakit, kung preventive lang naman, pwede ka nang gumamit ng 20 ml per 16 liters na tubig. Ang tuloy-tuloy na pagbisita at pagmonitor ng inyong mga pananim like talong, ang pinakamahusay na paraan para makaiwas sa mapanirang eggplant fruit and shoot borer. Linawin natin mga kaagri ang kamatis, ang kanyang back-to-back spray mula 15 days after transplanting up to 10 days protection. So talaga namang malinis at berde ang mga dahon, mas maraming dekalidad na ani. So dito naman po tayo sa patatas, ang kanyang back-to-back spray simula 23 hanggang 25 days after transplanting up to 10 days protection. So ganun din, talaga namang malinis at berde ang mga dahon as maraming dekalidad na ani.
Mga kaagri, pagpasensyahan nyo na po ang background natin at medyo maingay. Dito po kasi tayo sa bukid, so dyan maririnig nyo po yung huni ng ibon, saka yung ano ng kambing namin, saka aso. Kaya pagpasensyahan nyo na po at hindi kasi ako makapag-vlog sa bahay at maingay din. So dito na lang po tayo. Kailan po tayo mag-spray ng sibuyas mga ka-agri? So sa sibuyas, back-to-back spray mula 3 to 4 leaf stage ng sibuyas, doon po tayo mag-spray ng Exalt Insecticide. Ilagay ko na lang po mga ka-agri ang picture po ng bawat crops kung saan po kayo mag back-to-back spray. Maraming salamat po pala sa lahat ng inyong suporta na lagi po kayong andyan para sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng aking members.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh.
Mega love shout out po sa lahat po ng aking mga members. Ako si Nika Vlog, Mel MTV Vlog, Mama Jacqueline Rosco Vlogs, Melanie Tingson's Vlog, saka si Sir Gilbert Garcia. Ayan, isa sa mga ka-agri po natin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta at sa lahat po ng aking mga subscribers, viewers, at sa lahat po ng team. Maraming maraming salamat po na lagi po kayong andyan para panoorin po yung mga vlog ko or mga video ko. Maraming salamat po sa lahat. Thank you po!